Luoy imong mama no?
Ha?
Luoy kay imong mama?
Oh.
Hmm? Naguol ka?
Ha?
Naguol ka imong mama ina-inana? Ha?
Oh.
Pila na edad edad mo?
Six.
Six? Hmm. Eskwela lang gid ha.
Oh.
Ni magpray ka ha para ni mama.
Ha.
Uh, mo maayo si mama, no?
Oh.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayong araw po ay maulan-ulan. Pero ganun pa man, patuloy tayo sa ating misyon. Buti na lang dito sa Tabogon, hindi masyadong uh, maulan. Yan po, uh, patungo po kami dito sa Kumbado, uh, Tabogon. Uh, samahan nyo kami. Balikan po natin si Lovely kung naalala nyo sa nakaraan nating uh, vlog. So part two na po ito. Si Lovely ngayon nandyan lang sa bahay nila nakahiga. Dahil sa matinding uh, karamdaman, hindi pa pwede nila maibalik sa doktor. Kailangan pang palakasin para makasugakod sa next uh, gamutan. Salamat po sa ating mga sponsor. Nung unang pagpunta natin, nakaabot tayo ng uh, halaga para din mayroon silang magamit-gamit sa mga pangangailangan nila. At ngayon po ay balikan po namin para din sa dagdag uh, tulong para kay Lovely. So dyan lang kayo, samahan nyo kami.
Ay bumalik kami dito kay Lovely. So kausapin natin ulit. Uh, dagdagan po natin yung uh, tulong para kay Lovely. So hindi pa daw nadala balik sa ospital. Pinapalakas pa daw. So kausapin natin ulit sila. So yan po, ah, samahan nyo kami.
Nilakaw para ba kadyot yang mama ya? Pero mobalik ra daw siya dayon ako siyang tawagan.
Ayak ra di ana.
Oh, hayag na sir.
So dito po yung kwarto po ni Lovely.
Love. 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 Nasa sir ni love.
Yan po.
Ang itabang mo mo love.
Eh mahina na po.
Yan.
Hindi na po kagaya nung uh, sa unang pagpunta natin dito. Doon kami nag-usap sa sala. So ngayon po ay yun, sulod lang mi ha.
Ah, sir. Good mo yan to.
Hello. Kaila pa ka na mo?
Kaila pa ba kuno ka? Tingo. Ha? Kaila ba ka nilang sir ni love?
Mm.
Ani tabang sa imo ha? Ninghatag aning mga pangkinahanglan nimo nga atong gipalit?
Okay pa na. So, mao na iyang duha ka anak. Duha no anak niya.
Ah, mao ang taon ni.
Si kinsa ti pangalan nimo Inday?
Sa pangalan mo.
Ikaw?
Shakia.
Ha?
Shakia.
Si Inday usa.
Chian.
Oo. Unsa na ka nga grade?
Gito.
Si Sian, Sian? <laughs> Unsa na ka nga grade?
Ha?
Kinder?
Oh.
Oo. Uh, medyo ma kuan kanang maalumom. So yan po eh. Uh, pwede siguro isira ko no. Uh, uh, kana sira.
Ah, yan na.
Ah, kana.
Ah.
Ah, sira diha. Uh, para dili. Yan po, uh, medyo ma <laughs> madilim. Sige, okay lang. So nandito po yung dalawang anak. Sa nakaraang video natin, hindi po natin nakita yung anak ni Lovely. Eh, sobrang hina na ni Lovely. Dili na siya maka ma- bakon, no?
Mm.
Te, te.
Mm.
Ay, samo.
So unsa may nahitabo ni Lovely karon, ate?
Kuan gid siya sir kanang nag-anam jud hinay ang iyang immune system.
Oo.
Mm, nya kanang gani ako nang gidiaper kay di naman siya makabangon gyud.
Mm.
Ako siyang hungitan. Nya kanang kuan na gid siya og dili gid siya pugson dali gyud, dili gid siya makabangon pa.
Oo.
Luoy na gyud kaayo dili.
So unsay plano niyo ate? So dili gid siya pwede ibalik sa doktor.
Dili sir, mm, kay di man siya makakaya. Kay katong
Ang advice sa doktor ani nga palagsikon sa siya.
mm.
Usa mag-check up ulit kay para maka-proceed sa next step na unsay mga buhaton sa sunod.
Mm. Oo, sir.
So ub, di nagkaanam na gid siya kaluya.
Ana man siya kaluya nya di man jud siya makaya, di kay kabarog. Nya di usahay di napalimutan na gyud siya nya dili na kay siya maka ila gali.
Mm.
Nya naay panahon mobalik ang iyang memory nya naa siya kuan mawa gyud ang iyang kuan.
So unsa may paagi niya ron, pakaon na gid maayo?
Nya kuan sir, katong kuan katong imong gihatag tabang diri ako gyud siyang gipamalitan sa iyang kuan gyud.
Oo.
Mm, i-blend kay nako ang iyang mga prutas kay aron ma dali rang tunlon.
Oo.
Mm.
So yan po eh. So sa kahimtang ni Lovely ngayon, sa kalagayan ni Lovely ngayon, dili lang muna ninyo dalhin dalhin sa doktor.
Oh sir, amo lang ako lang gyud sa siya sustinahan gyud atiman og pag-ayo kay ug ako siyang aton og didto dili pa man makaya sa iyang lawas.
Mm.
Nya sige siya kuhag dugo samot jud siya kaluya, luoy man pod.
Mm. Bitaw no.
Kay mm, kay katong akong kuan kung unsa man love ato to.
Yan uh, sa mga nagtanong po, sa mga Tagalog pong uh, nagtanong po ay si Lovely tapos na pong ano na biopsy. Kaya nga ang advice sa doktor, mayroon pa siyang mga check up. So ito po, uh, mayroon pa tong check up pero ang advice sa doktor na kailangan uh, magpalakas muna kasi hindi niya kakayanin kung ano po ang un, ano pa ang susunod na is, gagawin, susunod, susunod na hakbang po.
Palak magpalakas muna. Mm.
Ano po yung mga ilapat ni Lovely, hindi pa niya kakayanin kaya nga pinapalakas pa sa doktor. So ang uh, problema ngayon, lalong humihina si Lovely. So yan po ang desisyon nila ni nanay, sa nanay ni Lovely, na ano po eh, ano, alagaan muna nila.
Alagaan nga lang muna, oh, alagaan lang muna namin sir para lumakas, baka sakali may awa ang Panginoon na lumakas yung katawan niya.
Oh. Oo.
Yun, alagaan ko lang muna yung mga pagkain niya. Yun, nasikaso ko naman sa pagkain niya.
Oo. Oo.
Baka may awa ang Diyos, lalakas siya. Ayun, dadalhin ko siya.
Oo. Kapag uh, lumakas ulit, dadalhin ulit sa doktor.
Oo. Oo. Mm.
Mm-hmm. So napakahirap no, mayroon pa siyang mga ano, mag-hi mo.
Hirap talaga. Hi, madam.
Mm, mga maliliit na anak, dalawa.
Hi.
Mm, <laughs> cute ng isa ah. Si Sian.
Yan, dito lang.
Sian.
Na hi.
Mm.
Hi.
Mm. Yung yung mister niya umuwi nung
Di, oh, ni pagka Sabado sir ning ari niya, ning larga pag Domingos kadlawon.
yan, nagchat yung mister niya sa akin na ano po eh ganon, na kailangan pang palakasin, hindi pa kaila, hindi pa pwede dalhin sa doktor ulit para sa sunod na check up.
Mm.
So, yan na lang, no?
No. Ah.
Uh, sa inyo na, ang sa amin lang na makatulong. So, kumusta yung naibigay namin sa nakaraan? Mayroon pa?
Sir, malaking tao, malaking tulong talaga yun. Salamat po sa mga nag-sponsor.
Hmm.
Yan kay Ma'am Nida. Salamat, maraming, maraming salamat po sa lahat ng nag-sponsor. Talagang malaking tulong po talaga yung inano yung binigay niyo sa kanya.
Hmm. Hmm.
Tulong. Malaki, malaking tulong talaga yun, sir. Lalo na sa iyo, sir. Maraming salamat talaga.
Kawawa talaga, no? Kasi ganito ang kalagayan ni Lovely. Mayroon pa siyang mga anak. Maliliit pa yung mga anak niya, dalawa.
Oo nga.
Nag-aaral pa. Magbinutan mo ha, mag-eskwela mo tarong ha.
Magampo mis Ginoo maayo si mama.
Hmm.
Mm, magampo mo ha, kamundo ha.
Ah.
Kaluyan ta sa Ginoo. Mm.
Katawa na.
Yan po, ah, yan po, ah, ate. Kaya bumalik kami dito ngayon kasi mayroong nagdagdag.
Mm.
So, nandyan na sa inyo kung ano pa yung mga kakailanganin. Mayroon kayong madukot-dukot, mayroon kayong pira na standby.
Oo nga, sir.
Kasi napakahirap talaga nagaganito na walang pira, no? Di ba?
Talaga, sir. Lalo na ako, hindi na ako nakapasok sa trabaho ko kasi inalagaan ko nga.
Mm. Hindi ka na nakapagtrabaho. Mm. Kasi si ate po isang uh, bipat. Unsa gyud ang bipat uh, bar
Kanang barangay, kanang peacekeeping action team.
Oh.
Mm.
Hmm?
Luoy imong mama, no?
Ha?
Luoy kay imong mama?
Oh.
Hmm? Nag-uol ka?
Ha?
Nag-uol ka imong mama ina-inana?
Oh.
Ha?
Oh.
Pila na edad edad mo?
Six.
Six? Hmm. Eskwela lang gid ha.
Oh.
Ni magpray ka ha para ni mama.
Ah.
Uh, mo maayo si mama, no?
Oh.
Mm. Yan kaluoy po na ako ihatag nimo ate ha. Idugang ni ninyo ha.
Sir, salamat kayo, sir.
Kanang Lovely. Na ako idugang.
Paminaw, love. Paminaw. Paminaw. Paminaw, love.
Mm.
Sini, sir.
Mm.
Love. Paminaw ni Sir Rene, love.
Salamat sa salamat po sa nakaraan. Sa nakaraan po, ang nag-abot sa nakaraan, uh, maraming salamat po sa inyo. At saka ngayon po, uh, dinagdagan po ni Ate Nida. Si Ate Nida po, nag-abot po siya ng twenty thousand.
Oh, talaga.
Ah.
Salamat kayo, sir. Ma'am Nida, salamat po.
Ah.
God bless po sa inyo talaga.
Nay twenty thousand para sa inyong mama, dugang ha, tabang. Do, dugang tulong sa mama ninyo.
Oh. Oh.
Oo. Ito po, ah, bilangin ko bro. Bilangin ko ate ha.
Ah, sir.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. twenty thousand ate.
Sir.
Ayan.
Salamat po, sir. Ma'am Nida, maraming salamat po, ma'am.
Ah, twenty.
God bless po. More blessing to you, ma'am. Salamat. Sir Rene, salamat po.
At saka uh, at saka sa GCash ko may pumasok din one thousand galing ni Edgar Hodico.
Ah.
Edgar Hodico, sir, maraming salamat ito. Mayroon siyang one thousand.
Ah, thank you.
Bali twenty-one thousand, ha?
Thank you, Sir Edgar. Ah, thank you, Sir Edgar.
Oh. Oh.
Maraming salamat po. Ma'am Nida, malaking tulong na po talaga ito sa amin. Thank you po. Ha?
Hmm.
Ah, sana salamat, sir. Dara love. Ah.
Yan po, ah, hindi na po makakasalita si Lovely. Hinang-hina na ba? Hindi na makasalita ng maayos. Kamo, unsay ikasulti ninyo?
Salamat, ma'am, sir.
Salamat, salamat.
Oo.
Ah, nana na may baon, inyo eskwelahan, mapa na sila.
Eh, ma- bigyan mo sila ng pangbaon ha, sa pag-aaral.
Ah.
Salamat kayo sa kwarta, kuya.
Oo.
Dako na kayo nigtabang para ka mama.
Oo. Ampo lang ta ha, magdasal lang tayo lagi sa Panginoon ha, para kay mama ninyo.
Mangihi ka?
Oo.
Unsa man?
Oo. So yan, yan po guys, ang update namin kay ngayon kay Lovely.
Hmm?
Yan, inalagaan pa sa nanay niya. Inalagaan muna, palakasin bago ibalik sa doktor sa another check-up. Kawawa talaga, mayroon pa siyang mga anak.
Nay, pangihi diha.
Salamat talaga na sa mga tumulong, sa mga naiabot natin, mayroon silang magagamit kung ano pa yung mga pangailangan. So sige ha, ate, dili ra kay magdugay ha.
Ah, sige, sir. Ah, sige, salamat sir kayo, sir.
Lovely, muadto na me.
Kami na ulo. Ah, ato na ko na sila, love.
Ha?
Love.
Mm, sige na. Mm.
Oh,
Adto na mi Inday ha.
Ah.
ah, ah, salamat, sir.
Bye-bye na sa inyo. Oo.